Sa panayam ng batikang mamamahayag na si Bernadette Sembrano Aguinaldo sa programang Tao Po, ibinunyag ng aktres at dating Pinoy Big Brother housemate na si Bianca de Vera ang kakaibang set-up kasama ang hiwalay na mga magulang. Ayon kay Bianca, kahit hiwalay na umano ang kanyang mga magulang, nananatiling nakatira sila sa iisang bahay. Aniya, "We have four floors. My dad is on the second floor, ako po sa third and si mommy sa fourth. So ganuan po kami, sandwich po kami. We live under one roof. Pero my parents are no longer together." Aminado ang kapamilya actress na mahirap at masakit para sa kanya ang naturang family dynamic bilang isang anak. "Growing up po, it was really painful for me, kasi parang ang mindset ko po talaga noon was that sana isang bagsakan lang yung pain. Pero yung feeling ko kasi araw-araw kong nakikita yung ganoong klaseng dynamics. So araw-araw din po ako nasasaktan emosyonal," na pagbabahagi ng aktres. Sa gitna ng mga paghihirap sa bahay, nakahanap si Bianca ng aliw sa kanyang alagang aso, si Peach, na itinuturing niyang best friend at kapatid. Si Peach rin ang itinuturing niyang ligtas na lugar bago pa man pumasok sa PBB house. "Sa dog kasi, parang feeling ko sila talaga yung nakakakita sa atin at our most vulnerable states during our lowest, behind closed doors. Kumbaga, si Peach ay talagang ligtas kong lugar bago ang PBB. Thankful ako kay Kuya, kasi pinayagan niya po akong lumabas ng bahay to see her for one last time. Nung time na yon, na namatay si Peach, nakita ko rin po yung parents ko together in one room ng ganon, all three of us hugging for the first time in many many years. So ayon, thankful din ako kay Peach kasi in a way, that was the moment that I've been longing for a very very long time." Nakalulungkot, namatay si Peach habang nasa loob ng PBB house si Bianca. Behind her lavish lifestyle and happy smiles, we didn't know that she was experiencing things that a child shouldn't have. A broken family. Minsan hindi lahat ng nakangiti masaya.